Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Ayan, pupunta tayo sa gate. So, pupunta natin yung kapatid, ah, pinsan ng aming kasama na si Francis. Kasi dadating dito sa aming lugar. Baka may ibibigay na tulong o kukumustahin siya. Kaya pupunta namin ngayon sa gate. Ayan, ito po yung aming kampo. Medyo malabo ang malabo ang video.
Mas mga ganun na bagay.
Ayan, yan po ang aming kampo. Medyo may kalabuan yung aking uh, video ngayon. Parang iba yung ano ng camera ko.
Malabo pala yan.
Ayan guys. Papunta kami ngayon ng gate guys kasi
Naka, naka ano yan, naka...
um, pupunta namin yung pinsan ng aming kasamang si Francis. Kaya susunod kami doon sa gate. Papunta na kami ngayon guys sa, sa oras na to para makita namin yung kanyang pinsan.
Aywa, pupunta muna.
Ayan. Kasama ko si Kasablay at saka si Valencia. Ayan.
Alam mo ba?
Guys, mga kasama ko yan. Lumabas nga pala ako ng gate guys kasi dito dadating yung pinsan ng aming kasama, si Francis. Iniintay niya yung pinsan niya kasi dadating dito galing sa sa may ano, sa may Riyadh. Kaya yung tatlo, ayan yung mga kasama ko yung tatlo, iniintay niya yung kasama niya. Yung pinsan niya, iniintay niya dito sa sa ano, sa lugar na to guys. Ito yung lugar namin dito sa Alcards. Yung may mga nakaparadang sasakyan, mga sa company namin yan. Ayan yung dalawang bus sa company namin yan. Tsaka ito, yung mga nakaparking na yan. Kaya hintay namin dito guys ang pagdating ng kanyang pinsan si Francis. Ayun. Andun siya sa kabilang gilid. Ayan, dalawa kong kasama sa likod.
Hintayin lang namin guys yung pagdating ng, ng kanyang pinsan. Yung nasa, yun si Francis yun. Yan. Si Francis yan, ito naman si Valencia. Ayan. Valencia F W Vlog.
Ate niya na kapatid.
Hintayin namin dito kasi balita niya parating na dito sa aming lugar yung pinsan niya. Kukumustahin lang siguro siya kasi matagal nang may problema kaming mga Pilipino dito na hindi nakikita ang nung kanyang pinsan, yung aming kasama na si Francis, eh, pauwi na siya ng Pilipinas. Kaya siguro naisipan bisitahin at yun ang hinihintay namin ngayon dumating. Ayan. Malapit na po siyang dumating. Hintayin lang po natin yung kanyang pinsan kung anong magiging balita o ibabalita kay Francis kung ano ang kanilang pagkikita. Kasi matagal na silang hindi nagkikita noon. Taon na rin guys na hindi sila nagkikita ng pinsan niya na babae, nurse dito sa Saudi, yung kanyang pinsan. Dito na yung kasa-, uh, pinsan ng kasama namin, si Francis. Dumating na yung, yung pinsan niya. Ayan. Salubungin natin guys.
Napamipit, asawa ko yung Marcy kaya
Ayan.
Ay,
Ayan o.
Baka rin kayo makatak lang.
ay, yung bigla niya. Ay, kami tayo nag-ano mag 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 lima rin ay
Sir, sama namin si Francis.
Five months.
eight eight months, September.
Ayan yung pinsan ni Francis.
Oh, anya, iniyan niya pang November Kenny.
Dumating na dito sa aming ano, yung mag-asawa.
Yan, ko dinatang ko Kenny January. Oh.
Dati nga dati nga kay tabok.
Oh, datang silang
Ngeni ngeni
Yan sila yan guys.
tabo.
ngeni ko sila lini ni kirane.
Nini.
Puro na lang kayan. Balay.
Guys, uh, yung pinsan ni Francis pauwi na. Ayan, umaatras yung kanilang sasakyan. Ayan.
Bay bay chan. Bay chan.
Yan yung ayuda guys.
Pag siya bibili ng ano,
Ayuda ng pinsan ni Francis. May bigas na namang ayuda oh.
Napakarami po namin kaya yan lang muna pansamantalang binigay niya.
Ayan. Ayan lang guys ang ating ano vlog.
Kamag-anak ni Francis.
Umuwi na, umalis na yung pinsan ni Francis guys.
So nagbigay din po siya guys ng nagbigay po guys ng isda.
Oh, Francis.
Ay isda, ano ba to? Ano?
Ito yung natanggap naming ayuda.
Bigas, may tinapay.
Ayuda mula sa
Yun.
pinsan ni Francis.
Na kahit pa paano guys, yun. Kahit pa paano guys, malaking tulong din po yan, no? Sa amin. So may mga tao talaga guys na
Ayan, pasok na tayo sa loob ng aming kampo guys. Nakuha na natin yung binigay na inihatid na ayuda ng aming kasamang si Francis. Yan yung pinsan nito ni Francis. Nagbigay ng tulong sa amin.
Yan lang siguro guys do.
Ayan.
Yan, oh, dito po si Unisan Pinoy.
Thank you for watching guys. Ito guys. Ito yung mga kasama ko. Francis. Ayan.
Ito ang aming kampo. Kampo dito sa Al Kharj. Ang napaka simpleng kampo guys ng aming company. Maliit lang at mga kabi ng aming kampo dito. Yan, pagkatapos ng ihatid yung tulong ng, sa amin ng pinsan ni kamag-anak ni Francis, sa pinsan buo niya yung babae, nurse dito sa Riyadh. Uh, umalis na rin yung pinsan niya papunta sa kanilang ano, tinitirhan doon sa Riyadh. Kaya salamat sa tulong ng pinsan ni Francis na binigay na ayuda sa amin. Yung may mga bit-bit yung kasama ko kasi yun yung ibang bigay. So, ito yung isa kong bit-bit bigas. Ayan. Ayan yung mga kasama ko ay nasa likod. Bali pauwi na kami ng aming kwarto. Ayan, yan po yung aming kampo dito sa Al Kharj. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po ang ating video vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you for watching. Aywa. Ayan, dito na ulit kami sa aming ano, kampo. Maraming salamat po sa panonood. Bye bye, bye.